Guys, good morning. Medyo okay-okay na yung ano ko na nagpa-derma ako. Natanggal-tanggal na yung iba. So yun guys, katatapos ko lang mag-exercise. Hindi pa ako nag-almusal. So, ayan. Kuha na ako ng almusal pala. <laughs> Nagugutom na ako. Kakain muna tayo. So, itong ano natin, ito, over na ng ano, kasi, ano siya eh, wait lang. So, yan guys, yung kusina natin, madilim-dilim. So, ayan guys, ano, katatapos ko lang mag-exercise kanina, no? Basta mga alas 5 ako nag-exercise. Natapos ako mag-alas, ay, hindi pala, nag-umpisa pala ako, ano, alas 6. Alas 6:10. Tapos natapos ako, ano, 7:35. Hindi, kakain muna tayo. Hindi pa rin ako nakapaglinis. Wala pa. Kakain muna ako. Ay guys, kain tayo guys. Yan. So, meron tayong gulay. Importante sa akin yung gulay kasi meron tayong brown rice. Ano itong ano ko eh. Simula ano siya. Pinalitan ng LCD. Iba na yung ano niya. So yan guys, kakain tayo. Itong gulay ko guys, walang asin. So kasi guys, parating na siya. So, hindi pa naman ako makapag-vlog-vlog niyan. Pagalitan niya ako eh. Pag wala lang siya. Pero siguro kung hindi ako nagkasakit, tuloy-tuloy ang pag-upload ko.
Iba kasi dati, nung hindi pa ako nadulas sa likod ko. Ano, halos 3 times ako mag-upload. So, tapos, sana kung matagal na ako nag-upload, upload na. Ano eh, yung YouTube ko ginawa ko 2019 ata, ay 18. Nag-create ako 18. 2018. Yung ginamit ko pala. Wala pa kasi akong alam eh. Dati. Tapos, nung nag-upload-upload naman ako yung music, yung ina-upload ko <laughs> hindi, bawal pala eh. Wala kasi talaga akong alam. May music. Hindi pala pwede yun. Kaya, kailan? Tanda na tayo. Tanda na tayo. Wala nang pag-asa. Ano, pag andito kasi siya, nagagalit siya pag mag-vlog-vlog ako. Mag-video-video ba? Bakit daw ako nag-vlog-vlog? Eh, sabi niya, para daw akong bata. Ayaw niya naman. Ganun. Sabi ko, hindi naman bata yung ganun. Nag-video-video ka, eh, buti kung ako lang gumawa. Guys, oh. Gulay. Klase-klase tong gulay, eh. Munggo, sitaw, kalabasa, talbos ng kamote, malunggay.
Okra. Tapos walang asin. Masasanay ka rin. <clears throat> Pag ano, masasanay ka rin pag yung hindi ka na kumakain ng asin, masasanay ka na. Naghabulan itong mga pusa na to, oh. Mag-aaway sila, oh. Nag-aaway. Mahilig mag-ano yung maliit. Guys, pag masanay na kayo ng walang asin, masanay na kayo. Tapos na. Yun guys, kung gusto niyo magbawas ng timbang. Kung gusto rin nyo manatili yung kidney nyo na masigla. Dahan-dahan kayo ng asin. Tsaka yung mantika. Ito ang ginamit ko. Ginamit ko na mantika dito, olive oil. Grabe. Basta mag-away yan sila ba? Ayan, guys. Inaraw-araw ko na mag-exercise kasi natakot ako eh.
Iba lagi yung ano ko. Yung lagi ako nahihilo. Tapos hindi ako makakain ng mga ulam na ano. Dati kasi, pag kumain ako nung hindi pa ako nag-exercise, pag kumain ako ng mga manok, mahihilo na ako. Mang-iinit ang katawan ko. Kaya yun, nag-ano na, pursige na lang talaga ako mag-exercise araw-araw. Dati, ang inaasahan ko lang yung kumikilos ako sa bahay. Yung naglilinis ako, nag-alaga ng aso, hindi pa pala sapat yun. Kailangan talaga kada umaga lalabas yung pawis mo. Tapos, kararating ko lang yung unang video-video ko dyan. Galing ako sa labas nung nagpa-araw. Importante din pala maarawan ka. Kaya, tapos, yung anuhin nyo talaga yung huwag kayong mabagsak sa semento. Kasi yun ang dahilan ng pagkaano ng katawan ko ngayon. Yung hindi na ako makakain ng kahit ano, mapili na lang yung makakain ko. Hindi katulad dati na yung wala man, hindi man ako nabagsak dati. Hindi katulad dati kahit anong kainin ko, wala. Maano. Pero ngayon hindi na. Mapili na lang. Sign siguro to ng ano, matanda na tayo. Ayan. Ano muna ako doon. Guys, parang may nag-ano guys. Parang may dumating. Sino kaya yan?
Ano ko guys, pag halimbawa, ano, yung makabalik na siya, baka pag nandito siya, matigil-tigil ko muna yung pagba-vlog ko, no? Yung mga alaga ko. Yan ang inaasahan ko sana na kahit hindi ako mag-exercise, andyan sila, inaalagaan ko araw-araw. So, hindi pa pala sapat yun. Kailangan talaga pagpapawisan tayo. Kailangan natin yan natin ang ano natin, yung mga kalamnan natin. Hindi pa pala sapat talaga. Yan, mga idol. So, dito na lang ang ating mga story. Bye-bye.